Hamon ng pagtatalaga.
Almusal time, bigay po ng Panginoon Diyos.
Sabi ng mahal na Pastor Orly, alam niyo ba,
Maraming Panginoon Diyos, maraming salamat po sa iyo sa binigay mong almusal sa amin sa oras na ito.
Jonathan, kasi doon pa lang sila ng Bible student. Alam niyo ba, yung anak na mismo ng apostol, itinutuga ng apostol ng good man of the house para sa maraming sakripisyo.
Salamat po, Panginoon Diyos, sa iyo pong lahat ng kapurihan sa ngalan ni Jesus. Amen. Ayon sa Mateo 6:9, sabi ni Jesus, ganito kayo manalangin, Ama namin nasa langit ka.
Para sa maraming sakripisyo.
In verse 11, ang sabi po, bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw na ito.
Napapaisip sila, samantalang leader ng relihiyon. Yung anak mo na dapat nandun lang sa bahay, naghahati-hati.
Salamat po, Panginoon Diyos, pagkain na bigay mo sa amin ngayong umaga.
Yung anak mo na dapat pinaglilingkuran.
Ito po yung almusal. Okay? Kape.
Pero mga kapatid, kasama ng mga Bible student,
Meron pang
Tanghon.
nagtitiis.
pan at sotanghon.
Kaya sabi ng mahal na Pastor Orly, no, sa tuwing sila ay kumukuha ng pagkain ng baboy sa palengke, sumusuot sila sa ilalim ng ano bang tawag doon, estante ba tawag doon sa mga isdaan?
Binili lang po dyan sa baba. Yan. Yung lahat ng nakita ninyong yan, ito yung palaman ng pan. Peanut butter. Meron pa.
Yung mga lamesa.
So, kain na po tayo, ano?
Siyempre tumutulo lahat ng mga dugo at hasang ng isda.
Happy Lord's Day nga po pala sa inyo. Araw ng Panginoon ngayon is Sunday is Lord's Day.
Pero ang mahal na Apostol Jonathan, nung siya ay Bible student pa lang, sumusuot kasama si Pastor Orly. Tumutulo sa kanyang ulunan at sa buong katawan ang lahat ng mga dumi at dugo ng galing sa pinaggayatan ng mga isda. Mga kapatid, hindi itinuring ang kanyang sarili na ako anak na ng sugo. Dapat di ko ginagawa ito. Pero sabi nga niya, kung ano ang utos ng aking ama, dahil siya'y apostol, susundan ko. Kaya lahat ng bilin at turo ng mahal na good man of the house, nasunod ng minamahal na apostol Jonathan Ferriol.
<clears throat>
Kaya sabi nga nila, bakit siya?
Asan yung pinanghiwa mo na ano, na kulay puti?
Bakit siya? Totoo, maraming question mark sa puso ng tao, sa kaisipan ng tao.
Kagabi. Ng pera. Saan ba yun? Diba ka? Ito.
Pero kung iyong bubulayin ang kanyang paglilingkod sa Panginoon, mga kapatid, masasabi mo, kaya pala siya.
Kunin ko lang dito.
Kaya pala! Bakit? Sapagkat nasundan niya ang yapak ng good man of the house. Kaya kung meron siyang higit na naituturo sa atin, mga kapatid, naituturo niya ito dahil ito'y turo ng minamahal na good man of the house.
Sotanghon.
Hindi nagpa-imi-imi, ang imi-imi ba na? Imi-imi? Imi-imi, no? Yung parang, ay, ayoko na. Mga kapatid, kung saan ang agos ng pagtitiis, nandun siya.
Ang late apostle, ang good man of the house, mga kapatid, sa dami ng sakripisyo noon, mga kapatid, kaya sabi nga niya sa ministers meeting, mga kapatid, napakahirap ng katungkulan ng maging apostol. Pasan niya ang buong iglesia. Kaya sa tuwing namin naririnig ang kanyang mga patotoo, talagang meron kaming piping panalangin. Nasabi na lang namin, Panginoon, tulungan mo ang mahal na Apostol Jonathan. Dahil hindi biro ang kanyang ginagampanan. Napakalaki ng TEC. Biro mo, galing ka dito sa Pilipinas, pupunta ka ng iba't ibang bansa. Ang biyahe, mga kapatid, napakahaba. Pupunta ka sa iba't ibang mga lokales ng iglesia para bisitahin, alamin ang sitwasyon. Kamusta na kayo dyan? May paglago ba kayo? Kamusta na kayo dyan? Ano nangyayari na sa inyo? Pambihira kung ikaw ay tao walang malasakit sa iglesia. Wala kang pakialam sa iglesia. Pero dahil natutunan niya sa Good Man of the House, mga kapatid, ina-apply niya. Kaya sabi niya, napakahirap. Pero kahit mahirap, masaya akong ginagawa ito. Na paglilingkuran ko kayo. Mga kapatid, hindi biro. Hindi biro. Bawat biyahe, ngayon sila ngayon ay nasa camp ng Japan. Kasama ang ating minamahal na Presbyter Levi. Kaya pagpaumanhin niyo, ako ang nakatayo. Mga kapatid. Dahil sinasabi ko sa inyo, anong oras na. Pero sisikapin ko matapos agad. Dahil mainit, kaya pinapatay natin ang ilaw, napakainit. Yung ating mga electric fan, sumuko na, surrender na sila. Kaya sabi na, I surrender. Kaya nandun na sila sa sulok, suko sa init. Kaya, please, gwapo tayo. Dahil tayo nakabalik. Yung mga umawit na elders at ano, tiis ganda. <laughs> Ay, ganun talaga. Pero salamat sa Panginoon, mga kapatid, na tayo ay napagkakatiwalaan ng salita ng Diyos. Kaya sila ngayon, mga kapatid, ay may gawain sa dako ng Japan. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Pinalalakas sila ng salita ng Diyos na dala ng buhay na apostol. Purihin ang pangalan ng ating Panginoon. Kaya sabi nga niya, ipag-pray niyo ko na ako'y dadaan ulit sa Japan para sa kanilang camp. Mga kapatid, biro niyo ang paggawa ng bawat mensahe, mga kapatid, ay hindi biro. Hindi biro yan, mga kapatid. Bago ka tumayo sa pulpito, halos wala kang tulog.
Hindi ka makatulog. Dahil baka pag tumayo ka sa pulpito, kung ano-ano sabihin mo. Mga kapatid, baka mabanggit mo pa kaldero. Kaya mahirap, mga kapatid. Pero ang mahal na Apostol Jonathan, puwerte ang dedikasyon. Na gaya ng dedikasyon ng kanyang ama. Kaya sabi niya, wala akong binagong katuruan sa iglesia na itinuro ng aking ama. Susundan lang natin yan. Gaya din ng pahayag ng mga apostol noon, ang unang mga pagpupuyat. Kaya sabi ni Juan dito sa aklat ng ganito ang sinasabi sa aklat ng unang Juan sa 1 talatay 3, yung aming nakita at narinig ay siya rin naming ibinabalita sa inyo upang kayo'y magkaroon ng pakikisama sa amin. Oo, at tayo'y may pakikisama sa Ama at sa kanyang anak na si Jesucristo. Yung ibinabalita ngayon ng minamahal na Apostol Jonathan Santos Ferriol, mga kapatid, narinig niya sa Good Man of the House. Nakita niya sa Good Man of the House.
Yung didilaan mo, natin pamunas nga.
Siya rin namang ibinabalita sa atin.
Yung malansa.
Ayan ang tissue, oh.
Bakit po?
Ayun yung tissue.
Upang kayo'y magkaroon ng pakikisama sa amin at sa Ama
Ayun yung tissue, oh.
Kasi nandiyan yung malansa eh.
at sa ating Panginoong Jesucristo. Mga kapatid, pag hindi natin sundan ang paraan ng Diyos, hindi tayo makakapaglingkod. Pag hindi natin sundan ang kanilang ipinatutupad sa atin, hindi tayo makakapaglingkod. Baka hindi pa tayo makapanatili. Mga kapatid, isang bagay ang hinihiling ng Panginoon. Sundin mo ang mga sugo ng Diyos. Purihin ang pangalan ng ating Panginoon. At ngayon, sinasabi ng banal na kasulatan, bakit naibigay nila ang kanilang buhay para sa Ebanghelyo ng ating Panginoon?
So hanggang dito na lamang kaibigan. Like, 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 share na share, share nyo sa iba. Happy Lord's Day po, ano?
Number 1, ang sabi ng Biblia ay ito, dito sa aklat ng Roma, ganito ang sinasabi ng banal na kasulatan sa aklat ng Roma sa 1 at talata ay 16, sapagkat hindi ko ikinakahiya ang Ebanghelyo, sapagkat siyang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat sumasampalataya.
Ang sabi ni Jesus sa Mateo 4:4, hindi lang nabubuhay ang tao sa pagkain, kundi mabuhay ka rin sa salita ng Diyos. Ayan, nanonood po ako ng live worship ng PMCC Portuas Novaliches. Kumakain ako ng almusal, at the same time, kumakain ako ng spiritual food. Amen. God is good all the time.
Tunay sa Ondoy.
Brother Manny Bautista po, ang kaibigan Jesus.
Sabi ni Apostol Pablo, hindi ko ikinakahiya ang Ebanghelyo.
Bye-bye.
So,